Alien kung saan siya.
Kaibigan, ano pangalan mo? Hindi ko maintindihan salita niya, bro.
Kaibigan, hindi namin maintindihan yung mga salita. Yung sinasabi mo.
Pwede ka bang magbisaya o Tagalog? Bro, di talaga.
Talaga. Paano to, bro?
Bro, marami siyang sinasabi, bro, pero di natin talaga maintindihan.
Kaya nga.
Kaibigan, sana wag ninyo kaming saktan. Kami din, hindi kami mananakit po sa inyo.
Ang dami oh, ang daming salita oh, di mo maintindihan.
Ang problema din natin, hindi talaga tayo magkaintindihan. La, uy, nagsitakbuhan yung iba dun.
Ay, bantay bro ha.
Uy, uy, bro, laser, ini bro, UFO, UFO.
Laser bro! Laser! Oh my God! Oh, ito mo na bro! Ah, bantay bro! Bantay bro! Andres bro! Andres bro!
Tago, tago, muna tayo.
Bro! Hindi ko nakita yung ito bro. Laser lang. Pakawala.
Nandun, dun, dun. So ayan, magandang gabi mga ka-explore. DUKYO THE EXPLORER na naman po. Ngayong gabi na ito ay dito kami ulit sa bundok. Dalawa lang kami ngayon ni Mang Kiting dahil wala sila Sarge. So may nilakad yata. So kami lang dalawa muna dito mag-explore. So nandito pa rin kami sa area na kung saan ay meron kaming mga na-encounter na mga alien at UFO. So andito na si Mang Kiting mga ka-explore. Ayan. Nasa daan kami mga ka-explore at nandun yung motor ko, hiniwan namin. So ayan. Papasok kami dito. So siyempre dala pa rin natin yung ating pangontra na holy water. Ito mga ka-explore, dala pa rin natin kung sakali man na may mga tiyanak na naman ay nakahanda pa rin tayo. So yan mga ka-explore, panoorin nyo rin po yung upload ni Mang Kiting para tumaas din yung views niya. At si Sarge din.
Maraming salamat sa lahat ng tumulong.
So dito mga ka-explore ay bangin.
Maraming maraming salamat.
So delikado tayo dito pag nahulog tayo dito. Oh.
Sa Shout out kay Team Pastor, Mama Zulabong, Ma'am Luzon Picato, shout out kay Bidyang Baula, shout out kay Sir
May bangin dito. Ano, may isang container ng tubig dito. Ay, hindi ko kung tubig ba yung laman, basta container siya. Yan po yung nilalagyan ng tubig dito sa bundok.
Linda Sylvia Pangkilat, so samahan niyo kami dito magdadasal.
Shout out nga pala ano kay Jing Siriaco. Palagi talagang nagko-comment po.
Ano ba ito yung ilaw natin?
Saan ba yun banda yung ngayon ba yung boses ng aso? Ha?
Kasi gubat yan siya, lalim bro. Maraming mga punong kahoy.
Bro, kung merong ano ba? Kung merong baboy ramo o yung wild na pig, meron din kayang wild na dog? Yung, ha?
Meron bro eh. Meron eh.
Ihalas na aso na nakatira sa wild.
Yung kumbag. Oh, meron bro.
Meron ba?
Yung kasi dito, tinatawag dito ay lubo.
Lubo? Uy.
Yun, ang pati murag sa lasang sila nakatira bro ba, yung mga aso.
May aso talaga.
May aso.
Yung hindi yung aso na inaalagaan sa bahay.
Oh, hindi bro. Kasi yun ang delikado bro.
Meron talaga. Agresibo ba yun? Umatake ba yun?
Kasi bro, yun ang pinakadelikado kasi kapag makagat ka, wala nang ano, wala nang gamot yan.
Nako. Baka maka-encounter tayo ng ganyan dito.
Kasi ang nag-alaga talaga yan bro, is yung mga engkanto. Yan po, yun po yung aso sa mga engkanto.
Talaga?
Yung ganyan.
Mayroon palang mga ganyan dito, bro.
Meron.
Kung sabagay may dala tayong itak mga ka-explore, ha. Depensa natin kung sakali mang merong mga mangyayaring hindi natin inaasahan.
Tuloy tayo bro. Dito tayo bro. Kasi ito po mga kadol. Kasi bro, ito pinunta na ito araw. Pero gabi bro. Oh, may mais pala dito. Tuloy tayo bro. Oh, baka na ano bro, namatik na.
Ay, mga ka-explore, ikutin natin yung paligid dahil parang iba na naman yung pakiramdam ko dito.
Bro.
Oh.
Alien bro.
Nasaan?
Nandun no. Sa may puno ng durian.
Hala. Meron nga. Hala, bro. Ano bro, tumitingin sa atin bro. Umiikot yung ano, yung ulo.
Yeah. Ano, wala siya.
Hala, nasaan na yun?
Wala siya.
Bro, bakit nandito? Ang dami nila dito bro.
Eh, ano? Hindi. Dati, mga UFO yung nakikita natin.
Kaya nga.
Pero ngayon, alien na talaga. Nandito na sila sa lupa. Pero napapansin ko bro, parang hindi sila agresibo bro. Hindi yung UFO, di ba, na rumaratrat yun ng laser. Pero sila parang, ewan ko sa kanila, parang tahimik lang sila, no?
O, di ba na ano bro, di ba nasa kopa tayo ng alien doon yung tapos po tayo kasama si Sarge.
Oo.
Hindi siya ano, no, hindi siya nag ano, hindi siya gumagalaw sa atin.
Hindi kaya ibang grupo ng alien tong nandito sa lupa?
Baka bro, hindi ko alam bro, kaya siguro bro, yun ang alamin natin. Baka bro, no? Nasaan na yun?
Ano kaya kung lalapitan natin, Mang Kiting?
Sige bro, lapitan natin. Diyan bro. Dito ako bro. Ano lalapitan po namin yung alien kung saan po siya.
Kaibigan, ano pangalan mo?
Hindi ko maintindihan salita niya, bro.
Kaibigan, hindi namin maintindihan yung mga salita. Yung sinasabi mo.
Pwede ka bang magbisaya o Tagalog? Bro, di talaga.
Talaga, ganun talaga.
Iba talaga yung salita niya.
Ganyan talaga yung salita nila, bro. Paano yan, bro?
Kaibigan, bakit kayo nandito sa lupa? Anong pakay niyo dito po?
Sabi, bro. Paano din hindi kami makaintindi?
Kaibigan, hindi talaga tayo magkakaintindihan nito. Iba yung salita niyo.
Paano to, bro?
Bro, marami siyang sinasabi, bro, pero di natin talaga maintindihan.
Kaya nga. Baka ito, baka babala to, bro, no? Kasi bigla siyang nagpakita, tapos mawala.
Kaya nga.
Baka may paparating ba? Kasi parang ano eh, parang hindi siya, ano, parang hindi tayo gagalawin.
Lah, bro, may mga kasamahan pa siya dun sa malayo, oh.
Parang tumutulong ba? Na, ang dami na, parang nagtatago lang sa punong kahoy.
Marami pala sila. Marami pala sila dito.
Niyog. Mga kaibigan, hindi kami kalaban ha. Na bro,
Kaibigan, sana wag ninyo kaming saktan. Kami din, hindi kami mananakit po sa inyo.
ang dami oh, ang daming salita oh, di mo maintindihan.
Ang problema din natin, hindi talaga tayo magkaintindihan. Lah, uy, nagsitakbuhan yung iba dun.
Uy, ay, bantay bro ha.
Uy, uy, bro, laser, ini bro, UFO, UFO.
Laser bro! Laser! Oh my God! Oh, ito mo na bro! Ah, ante bro! Ante bro, ante bro! Ante bro!
Tago, tago muna tayo.
Bro, hindi ko nakita yung ipo bro. Laser lang. Baka wala.
Nandun doon dumaan sa gilid yung UFO, bro.
Kawawa yung ano, kawawa yung mga alien. Baka natamaan.
Kaya pala, bro, yung mga nandun sa ulihan, unang nagsitakbuhan.
Oh my God.
Meron palang paparating.
May paparating pala yan na UFO. Bakit kaya mga katol? Dahil po yung ano, yung UFO ay akala namin ay kasama nila.
Bakit parang ano,
Ibang grupo yata to bro.
magkaibang grupo, siguro, hindi siguro sila lahat magkakasama yung mga alien, no?
Siguro bro. Kasi
Bakit sila nagpunta dito sa atin?
lupa. Nako, oh my God.
Yan mga ka-explore.
Yun. Parang takbuhan po yung mga alien dito sa lupa, mga idol. Dahil po nagpakawala po ano, yung biglang dumating yung UFO at nagpakawala ng laser. Sana walang nangyari sila, walang natamaan sa kanila.
So yun mga ka-explore, no? Lagana pala talaga sila dito sa lupa, pero para silang mga ano bro, para silang mga yung mga nagtatago din sila. Parang ayaw ng parang may kinakatakutan din yung mga UFO bro, ay yung mga alien.
Alien.
Tatakot sila doon sa mga UFO na lumilipad.
UFO.
Di ba ano nila yun, sasakyan nila yun?
Oo nga eh. Pero yun na nga. Bakit nga ano nag ano sila? Bakit nga tumira?
Yes, yun lang.
Wala kang na ano bro, nakita sa kanila na may nasaktan or natamaan.
Iniwan ko lang yung camera.
Paano tayo? Parang tumutulong sila sa atin bro. Nandito tayo, di ba sabi ko kanina?
Bro, di kaya kailangan nila ng tulong?
Kaya ano bro no?
Bakit sila nagpapakita din sa atin? Di ba?
Pero ang nagtaka ko lang bro, kung kailangan ng tulong, hindi natin maintindihan yung sinasabi nila.
Yun yung problema. Yan yung problema natin bro.
Kasi,
Hindi talaga natin sila maintindihan. At hindi rin ako sigurado bro kung naiintindihan din ba nila tayo.
kaya nga, siguro wala din. Hindi din tayo maintindihan nila. Kasi iba din salita natin, iba po yung salita nila. Pantay bro, ay baka biglang dumating yung UFO.
Nawala na sila bro.
Wala na. Puntahan kaya natin yung aso na laging ano, maingay. Kaibigan, nandyan pa ba kayo? Parang wala na bro. Kaibigan?
Bro, ayun na naman bro. Ang dami nila bro.
Uy! Uy!
Laser bro.
Uy!
Laser. Laser.
My goodness!
Mga yoy bro, dami.
Takbo bro!
Takbo bro. Dami. Takbo. Bro, bro, takbo.
Ayos lang, bro. Ayos lang.
Maliwanag pa naman yung buwan ngayon mga ka-explore. Yung UFO, bigla lang talaga silang sumusulpot. Ayun mga ka-explore, no? Magpaplano kami ni Mang Kiting ano yung maganda namin gawin. Kasi yung problema namin ngayon, kung makakita kami ng alien, paano namin kakausapin? Di talaga kami magkakaintindihan. So, ano kayang mabuti namin gawin ito? Magplano tayo, bro.